Punta kami ng night market. Family.
Bakit itong Wednesday?
Kami night market.
Yay!
Cool. Diba? Night. Chismisa naman, hindi matapos-tapos naman.
Kinukwento ko ng sister ng
Maru! Gab, Gab! Maru! Iniwan na. Call Daddy. Halika na, kuya. Iniwan mo na yung scooter mo. Iniwan mo na. Sarado pa yung night market, oh.
Sarado?
Hindi, wala lang ilaw. Okay. Chismis pa rin, chismis pa rin. Diba? Sarado. Oh, ang siswerte.
Hindi, kagabi dumaan kami dito, meron eh.
Sarado nga ni. Oh, last ma.
Saan yung ano, ng Sonic?
Oo, may Sonic kasi dito eh. Oh, uwi kami ngayon. Sarado pala. Wala, sarado nga eh. What you will eat? It's closed. Halika na. Yung sumama si Mama. Eh, di ka makakalarong buhangin. Kala mo, ha? Kala mo, ha? Ta, ano sabi mo kay Mama, ta?
Maraming pagkain dun. Maraming pagkain.
<laughs> Tapos, sarado.
Sarado pala. Wow, mali.
Doon sa kabila, anak. Ayain mo si Daddy. Ayan na si Daddy, oh. Ayain mo.
Hindi ka man nagsabi, boy, na sarado, boy.
Wala ko bukas may ilaw eh.
Ah.
Kaya nga doon sinabi ko, di ba bukas?
Kakainin ni Gabi. Ito palang kitang-kita na na sarado. Doon, halika, Maro.
Doon kayo sa, ayun si Mama, babe. Dali.
Sa may ano, buhangin.
Ba't buhangin?
Sarado nga.
Gigigil ako sa'yo eh. Ang saya, busog na busog.
Pawis, papawis lang yun.
Papawis lang pala. O, tungtong kayo rito ta. Uwi na kami. Uwi na. Tapos ka na? Diba? Punta kami sa ice cream.
Kasi alam ko may mapupunta sa akin dyan mo.
Yung sa mga bata daw mapupunta sa kanya.
Mama, yours is green because that is favorite green.
Yes.
Sarado yung night market. Napa-ice cream na lang tuloy. Woohoo! Salamat, Dadayin. Ano mas? Siyete. Ay, hindi, lima. Lima to. Bakit? Napaano ka?
Doon, Weng. Punta tayo.
Sige.
Tara na.
Hintayin ka namin.
Pero pwede mo rin pasahan para malaki. Isang cellphone.
Ewan ko. Na kay Maru. Yan na. Ano na?
Si ano, di ba si Kevin?
Oh. Change court.
Pag lumabas ka, parang binoblower na. Pero,
Bye na. Busog na busog si Mama sa tugtog. <laughs> Aray! Bye-bye, bye-bye. Oh. Sige na, sige na. Bye!